Ay! Pupunta kami Buruanga!
Maligo kami sa sapa.
Habal-habal, guys! Bumaba kami sa aming habal-habal kasi hindi kakayanin kasi matarik. Matarik yung daan. Yun. Lakad lang kami muna. Dito yung lugar na sinilangan ng aking ina. Ito yung kanilang bayan.
Sa Buruanga, Aklan.
Sa Buruanga, Aklan. Kaya guys umahon kasi sobrang tarik ng aming nilakada.
Gala. Pagod na sa pag-aho.
Hindi na kaya umahon. Masasakit na yung binti namin. Ay, ang tarik. Ang layo ng bahay ng aking nanay. Sila sinilang. Pupuntahan namin. Ano ka guys? Sobra.
Wait!
Diyan ka na. Bilisan mo. May naranasan. Hindi na pala biro ang bayan ng aking ina. Kung gaanong kalayo sila. Ano ka? Sobrang pagod guys. Sasakit ng binti ko sa pag-ahon. Yung nilalakad nila noong sila yung mga bata pa sa eskwelahan. Ngayon naranasan namin. Sobrang taas ang layo. Doon pa kami sa dulo. Yun guys, sakay na ulit kami sa tricycle.
Nanakbo kami dalawa, Totoy. Hingal kami, hingal, hingal kabayo.
Hiningal kami. <laughs> Yun guys, ng aming dinadaanan. Parinaso ko ang driver.
Nakamanting ada pa rin yan.
<laughs> Lakad na naman sila.
Pamadulas yan ah, hindi yan makaalis ang motor.
Kasi madulas ang kalsada, hindi makalusot ang ating habal-habal.
Yan, lupa na yan ay Albert.
Guys, ahon na naman, lulusong na naman kami.
Ayan.
Ito ang lupa ng aking lolo. Yung kabundukan na yan.
Yung bahay nila dito, oh. Bahay na.
Yo, may sapa-sapa.
Bahay ni Kira na ano.
Yung nakikita nyo guys, bundok. Ayun yun sa lolo ko.
Ito, kaya yan din, yan din oh. Alberto yan.
Ito pa. Yung mga bundok na nakikita nyo guys, sa lolo ko yan.
Yan.
Sa Tapol. Yan. Bahay ng aking ina.
Pa, gingsunog pa ni ano ni.
Ito sa mga kapatid niya. Ito. Yung tubig nang gagaling sa bukal. For the first time na nakarating din kami sa lugar ng aking ina. Runyog.
Butong.
Butong sa Bisaya man.
Yan ang bahay ni.
Yan, may mga pinyang tanim. Pambunga ang pinya.
Ang lalaki.
Ito, dito yung bahay ng pamangkin ng aking ina.
Yan ang bahay ni Ate Marlene.
Umulan, kaya madulas.
Adala yan to di mga lapot.
Yan, nandito na kami guys. Yan, kita-kita na uli.
Gusto siya. Wala mong medyas.
Hmm. Silang tilapia. Bundok na bundok. Sa kahoy nagluluto.
Alanganin ba yun? Ano ako dali.
Yan guys, bababa tayo dito sa suba. Hindi pero yung lugar ng nanay ko. Talagang bundok na bundok. Tarik pa ng daan, madulas. Punta tayo sa suba. Ating resort to. Yan, pinabayaan na rin yung mga kubo-kubo. Pinaliligo dito. Yan ang suba. Sobrang linaw. Sa lolo ko yan. Itong kagubatan. Naliligo dati. Kaso ngayon mga kubo-kubo. Masira na. Puno. Ng tubig.
Dati doon kami nagtatalunan eh. Yan, baga malalim daw ako doon tatalon daw.
Ang lamig.
Yan, malalim doon.
Yan yung lubid na yan. Yan yung pinagbibitinan ng mga maliligo. Kaso medyo marumi na, gawa ng bagyo.
Bahay ni Pijire. Tita.
Sarap maligo. Ang linaw.
Ay, maligo na, lamig.
Pero sobrang lamig ng tubig.
Para ka din na sa Malumpati.
Hanggang doon yan. Ang ganda ng agos ng tubig.
Oh, nagpatugtog na si J.
Sobrang lamig ng tubig. Ang ganda ng tubig.